Oh, ano? Anong gagawin nyo maghapon kayong dalawa? Ha? Oh. Daga. Kala. Oh. Yan. Tingnan nyo naman. Oh, ayan. Ayan. Mamaya ko nga po kayo babalikan ulit. At ako po ay pupunta sa labas. Bibili ng ulam. Ayan, tingnan nyo naman, guys. O, di po ba? Maghapon po kaming ganito. Yan. Ano kayang gagawin? Tanghali na po. Eto. Ayan. Nandito ako ngayon sa kwarto. Ayan. Maya-maya, hindi pa ako nakakalabas. Eh, maulan na naman na ito. Oh, tingnan nyo ang aking mga alaga. Oh, si Kala. Oh. Yan, ang aking si Daga nandun ho sa sulok. Oh. Eh, oh, talaga naman kainaman. Lagi na lang nakatihaya. Oh, oh. Lalambing ng aking mga alaga. Oh, tingnan niyo. <laughs> Ang aking balbon. Si Balbon, si Kala. Daga. Daga. Hoy. Kaya naman ito si Kala. Siya lang laging gusto eh. Kukuring-ringin. Oh, ayan. Oh. Ay, bibili pa ako ng ulam, ah. Mamaya ko na nga po kayo ulit babalikan. Papakita ko kung anong gagawin ko sa kusina. Ayan, guys. Nakabihis na ako. Lalabas na ako. Oh, ito. Ang aking damit na pantulog.
Oh. Tingnan nyo. Oh, ayan. Iisa na ang aking asa. Si Daga na lang. Wala ang aking sikala. Oh, ayan. Oh, mamaya na nga po ulit. Oh, ayan. Oh. Oh. Guys, tingnan nyo, maulan na naman dito sa amin. Oh, nakapayong na naman ang ating marites. Oh. Ayan. Igagala ko po kayo. Oh. Ayan. Oh. Oh, tingnan nyo. Oh, ayan. Ayan, lalabas po tayo. Ayan. Ayan na, andito na po tayo sa ginagawang palengke. Ayan. Ayan, oh. Mga ilang buwan pa ho at malapit na ho aking bilihan ng gulay. Ayan. Lalabas na ho tayo sa highway. Ano? Oh. Pabili na ho ako ng ulam. Ito. Manok at saha. Ayan, luluto ako. Dito na naman ako sa Fernandez dumaan, no? Yan, oh. Oh, ayan. Hindi ho ako makapagtanggal ng payong. Hindi nyo makita aking dinadaanan. Oh. Ayan, oh. Yan, uuwi na ho tayo. Ayan. Ay, nako. Talaga.
Ayan. Daan naman ako sa tindahan. Tara. Nagbili ho ako ng tinapay. Ayan. Bibili ako ng sabon at maglalaba. Aha. Ayan. Pabili ho. Ano, bago umuwi ho, ayan, banunot, may dalang sabon, tinapay, at ulam. Ayan. Oh. Saan ho ako nadaan eh. Okay. Maghugas ng manok. Yan. Ayan, maggigisa po tayo. Ayan. Ayan guys. Naggisa na ako ng bawang, sibuyas, kamatis sa manok. Oh. Yan, adobong manok po ang aking ulam. Ayan. Sasaing na rin po ako. Ayan. Oh.
Oh, tingnan nyo. Oh, makalat na naman po ang aking kusina. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Sige ho, mamaya ko na ho ulit kayo babalikan. Ayan, kakain na po kami. Nakaluto na po ako. Ayan. Oh. Ayan, ang hugasin. Oh, ayan, nagtambak po ang hugasin. Oh, ito po. Oh, ayan. Tapos na po. Ah, baling dami. May hugasin na naman po. Oh, ayan ho. Nakaready na po ang aming pagkain. Kain po tayo. Oh. Guys, hugasin. Huhugas tayo. Ayan. Ayan guys, ito. Sinitan ang pinagkainan. Ayan. Tapos na ho ang ating hinugasan.
Ayan, oh. Yan, nasa likod ko. Tingnan nyo. Nasa likod ang mga alaga. Oh, ito, nandito naman yung isa, ho. Oh, ayan. Yan, tutulog po muna ako. Magandang hapon. Yan. Ayan, guys, pagkatapos maghugas, ito. Higa-higa. Oh, ang aking alaga. Si Dagaching. Higa na, higa na. Oh, higa na tayo. Ha. Ya, ayan. Oh, ayan na ang aking dalawa. Oh, dalawa sila. Yan. Okay po. Oh. Ayan nyo naman. Oh, ay, anak ko. Oh, ayan. Oh. Thank you for watching. Like and subscribe. Salamat po.